Hi everyone! Magluto tayo ng munggo. Magpakulo ng tubig. Hugasan itong mung beans. Tapos pakukuluan. And then, igigisa with konting meat at saka ampalaya. Ayun, yan lang. Simpleng buhay. Simpleng buhay. O ito, kumukulo na ang tubig, kaya ilagay ko na itong munggo. Pakuluan natin hanggang sa lumambot. Maggisa tayo ng meat. Tapos, ay parang kulang. Ganyan. Ay, ginger first. Tapos, konting garlic. Konting garlic kasi hindi ako masyado sa garlic. Kaya, importante may ginger siya. And then, lagay natin itong meat. May natira kami na meat last time. Ito ay sliced meat. Igigisa din. Ayan guys. Igisa natin itong ampalaya. Ito, idagdag. And then, lagyan ng munggo. Ayan, wow, sarap. Hindi ko din ilalagay lahat yung munggo. Kung hindi, hindi ko maubos ito, gagawin kong sweet soup. Lagyan ko na ng salt. Wow, sarap ng ulam ko. Munggo na may ampalaya. Dagdagan ko ng more soup. Mas madaming soup. Ay. Ganito, ang luto namin ng munggo sa aming probinsya.
Mas masarap sana pag ano, may dahon pa ng ampalaya o kaya malunggay. Yan, masarap. Pero wala dito, kaya ito na lang. Tapos, takpan hanggang sa maluto yung meat at saka ampalaya. Okay, ganyan siya. Hintayin natin hanggang sa maluto. Ay, how's the salt? Mmm, yummy. Sakto lang. Mm. Kakain na. This is my ulam. Okay, kainan na.